Una sa lahat, balita po namin ay hindi kayo sasama sa Tigil Pasada. Bakit po?
Unang-una ho ay tayo ay hindi naman po sa kampi-kampihan ito dahil unang-una ay inaalala natin yung kalagayan ng ating mga pasahero dahil sa panahon ngayon, sa sobra na ng populasyon, ay kailangan na natin talaga ang modernized na public transport. Kaya kami ay nagkaisa sa lahat ng aking mga membro buong Pilipinas at isang araw pa kami nag-meeting, Sabado, ay lahat ho ay napagpasyahan ng nakaramihan na unanimous ay wala pong sasama. At ang aming napagkasunduan din sa lahat ng mga hindi sasama na bali 12 National Transport Group nationwide ay kami ay papasada dahil sa tingin namin ay isa na ho sa nagkakaproblema yun pong pagtigil pasada sa ngayon ho ay hindi na ho nauuso ngayon <laughs> dahil sa sobrang hirap ng pamamasada para pag inuudyokan pa natin na bumili yung ating mga kababayan, lalo na ngayon ay nag-o-offer na ng mga zero down payment sa pagkuha ng motorcycle.
Hmm.
Kaya malaking problema po ito dahil ngayong motorcycle taxi natin ngayon ay may prangkisa ni wala, ay pumapasada na.
Mhm.
At saka napakalaki sermon ang naidagdag mula nung natapos nung pandemya ay ang aming bilang na nakita ho doon sa internet ay mahigit 10 milyon na motorsiklo ang bumili na kanya-kanyang pasahero ay nagkanya-kanya na. Kaya halos nawawalaan na tayo ng pasahero dahil nga nagkakanya-kanyang motor na.
Hmm.
At isa pa, marami nang bumili ng motor na ipinapasada kaya door to door nawawala na wala na ho ang pasahero namin.
Oho, oho.
Kaya kung ganito pa ang gagawin namin, hindi pa kami mag-modernize.
Okay, just to clarify, Ka Lando ha.
Opo.
Opo, just to clarify, lumalabas po sa inyong pag-aaral na kaya po hindi kayo sang-ayon sa mga ganitong klaseng tigil pasada eh kasi mas nauudyok pa nga po kanyo na mas tangkilikin yung ibang hanay gaya po ng motorcycle taxi.
Oho.
Ganun ho ba yon?
Opo. Oho, ganun po yung nangyayari na po ngayon dahil nga unang-una, yung mga pasahero naiinggit nga dahil biruin mo naman yung tricycle nga minsan umaangal na eh. Dahil yung unang nag-aantay doon sa kanto, wala na siyang maantay. Eh yung pala sinusundo na nung mga motorcycle taxi na kahit kulurom, eh pumapasada na ho.
Gusto lang natin lahat mabuhay.
Mhm, mhm.
Kaya ngayon ho talagang napakahirap talagang itanggapin, intindihin dahil nga ang laging katuwiran kahit huliin mo din yung sasakyan na bawal pumasada dahil nga kolorum o yan ay umuusok sa daan, eh hindi naman hinuhuli na tinutuluyan dahil nagkakasunduhan sa kalsada. Kagaya ng huli mo kolorum, ang penalty 200,000.
Oo, oo.
Dahil nga sa kasunduhan sa kalsada, hindi na napupunta na penalty sa gobyerno, kundi eh nagkakasunduhan nga dun sa enforcer at saka dun sa mga operator.
Opo. Ka Lando, meron po ba kayong pag-aaral or obserbasyon na tungkol nga po doon sa parang nabawasan ng inyong bilang ng mga pasahero dahil po sa pagdami din naman ng mga motorcycle taxi? Do we have or have we seen a certain percentage of decrease o pagbaba po ng passengers natin sa mga jeepneys sa inyong hanay?
Malaki na po ang na-decrease sa ating mga pasahero sa jeepney dahil nga itong mga nangyayari nga na ganito. Hindi lang namin isinisisi dyan sa strike-strike na yan, kundi yung pong serbisyo na tinatawag yung satisfaction of the riding public ay malaki na ho ang nawawala dahil nga dito sa climate natin na sobrang init.
Mhm.
Pag dumating naman ng tag-ulan, baha naman, di ba ho? Kaya itong mga dapat ganito ay pag-aralan natin mabuti dahil nga po i-deliver natin yung tamang serbisyo.
Opo, opo. Okay.
Kaya nga ho ang aking isinisigaw matagal na sermon, alam mo naman, di ba, na pinupuntahan mo ako minsan sa terminal sa Makati.
Opo.
Nakita mo yung aming mga jeep ngayon ay pumapasada kami para lang hindi kami mamatay. Kahit na 13 pesos na, ay papayag na kami dahil nga gusto lang namin mawidel kasi yung ruta namin pinasukan ng napakaraming bus na inalis sa EDSA.
Tama. Mhm, mhm.
Kaya yun ho ay isa sa napakahirap na tanggapin, Kuya Eddie.
Oho.
<laughs> Oo. Kaya ito pong nangyayari nito, Sermon, talagang hirap na hirap na po kami ngayon.
Sige. Opo, sir, mabalik lang ako. Opo, opo. Oo, hirap din talaga no ang lahat. Pero sir, mabalik lang ako sa medyo, nako, we are just pressed for time, pero mabilisan na lamang po. Tama po ba?
Apo.
Lahat po ba ng mga kasapi na inyong grupo ay consolidated na? Ano po kaya nagiging challenges sa pag-consolidate po ng ilan? At totoo po ba yung binabanggit po ng mga magkakasa po ng transport rally na meron daw nag-consolidate tapos umaatras na, binabawi nila yung kanilang pag-consolidate?
Alam mo, yung mga balitang yan ay mayroon naman, nakikita namin yan, pero konti-konti lang. Pero ngayon ho, ay nabuhayan kami ng loob dahil po dumating yung punto na si Governor Chavit ay talagang nag-meeting na kami, marami na.
Oo nga.
Mga Bisaya, Mindanao, dito sa Luzon, Manila, ay magbibigay siya ng zero down payment at naniniwala kami dahil ipinapakita niya yung viewing doon sa kanilang ginagawa na 21 group of companies ay sumama sa kanya sa kanyang kumpanya sa Korea at dadalhin niya na dito sa Pilipinas at siya na ho ang magmamanufacture yung zero down payment, zero interest. At meron tayo ngayon na exhibit, Sir Mon, dyan sa LTO Central Office sa anniversary nila. Nandoon nakadisplay yung ating mga traditional jeep na PNS compliance na Euro 6 na ho yung makina sa pamamagitan ho ng paggamit natin sa mga Filipino invention products.
Ayan, si Kalando. Isa to sa mga nauna talaga nag-imbento niyan, mga kapatid. Kalando, nako, maraming salamat po ulit sa inyong oras. Basta po sigurado, papasada ang grupo ng LTOP ngayong araw sa kabila po ng mga banta at babala nga po ng ibang grupo gaya po ng Manibela at Piston on their transport strike.
Oho.
Thank you, sir, at magandang umaga po sa inyo.
Maraming maraming salamat at sana ho yung ating mga kasama dahil kaibigan naman natin itong mga nagsasabi na magtigil pasada, ay pag-aralan nilang mabuti. Dahil ho, wag lang ikatuwiran yung mahirap, mahirap. Kasi po sa kahirapan natin at yan lang ho ang ating idadahilan, umuusok ang sasakyan mo, sira-sira ang sasakyan mo, dahil ikakatuwiran mo mahirap ka. Pag bumangga ka at nakasagasa ka, lalo kang maghihirap dahil mababaong ka na. Salamat po, mabuhay.
Very well said. Maraming salamat, Ka Lando or Ka Orlando Marquez, ang presidente po ng Liga ng Transportasyon at Operators ng Pilipinas o grupong LTOP.